Dito nga lang pala ako nagpaparehistro sa may LTO dito sa Alabang Zapote Road dito sa Las Piñas. At nagbayad na nga pala ako dyan. Bali yung nagastos ko nga pala ngayong araw guys magparehistro. Mag-iwan ako ng sticker dito sa may puno ng bayabas. Dito to sa malapit sa parking.
Boom!
For today's video mga lods, at ayan, nandito ako nga pala sa Color sa Mapre kasi kumuha ako ng insurance para magparehistro ng aking motor. Dito na nga pala ako kumuha ng insurance sa Mapre dito sa may Colors. Kasi nga sabi ng mga katrabaho ko, mas mababa dito yung insurance. Bali nga pala yung binayad ko dyan 500 at sinuklian ako ng 210. So alam niyo na guys kung magkano yun. Kayo na bahala mag-compute. O sige na nga, baka malito pa kayo. 290 nga pala yung insurance dyan. At ayan, nandito na ako sa may parking. At pagkatapos ko nga pala dito guys sa Colors, dito sa may Mapre. At ayan, didiretso na ako dyan lods, papunta doon sa Smoke sa may tapat ng LTO. Kasi grabe ang init. At ayan, shortcut na nga tayo mga lods. Andito na nga pala ako dito sa may speed check emission test dito sa may tapat ng LTO. Yung kulay pink, yung dingding, kung makikita. Kung lagi kayo nagpaparehistro dito, nagpapa-smoke, siguradong alam nyo na to dito guys. Yung kulay pink, yung dingding, ayan o. At nandun nga pala si Snipey sa dulo, sa sulok. Ayan o guys o. Gusto niya kasi ngayon magpainit muna kasi malapit ng tag-ulan. Kaya susulitin daw niya yung magpainit. Ayan, ang dami nga pala dito nakapilang motor mga lods. Bali nga pala yung binayaran ko dito sa smoke, 500 pesos na. Dati nga pala last year binayaran ko lang dito 450. Grabe, nagtaas na pala sila. At ayan, meron na naman isang dumating na nakamotor. Pipila din yan mga lods. At ilang minuto lang mga lods, ayan na si Snipey, nakasalang na, nagpa-picture na dyan si kuya. Ayan, shout out sa'yo kuya. Grabe, ang bilis lang ng proseso dito. At nakuha ko na nga tong aking smoke. Ayan, linagay ko na sa akin top box kasi syempre didiretso na tayo sa loob ng LTO. Dito nga lang pala ako nagpaparehistro sa may LTO dito sa Alabang Zapote Road dito sa Las Piñas. Kung makikita nyo yan guys, kung pamilyar kayo dyan guys, ayan o, Alabang Zapote Road yan. At bali nga pala guys, yung binayaran ko sa insurance ko is 290, tapos yung sa smoke naman is 500. Bali magkano na yun guys, bahala na kayo mag-compute. Bali nasa 790 na yun guys. Ako na nga lang mag-compute, baka hindi nyo pa ma-compute. At ayan dito banda guys, i-check na dito ni kuya kung umaandar nga ba yung motor ko. At syempre umaandar yan kasi nga nakarating na yan dyan. Ay syempre joke lang naman yan. Check nyo nga pala dyan guys yung mga signal light nyo tsaka brake light yan. Kung makikita niyan guys, sinisipat talaga dyan ni kuya. Sabi niya ang pogi pa rin ang motor mo kahit 5 taon na. Syempre mana yan sa may-ari eh.
At syempre sa harapan naman, chinek niya din dyan kung gumagana yung signal light ko sa kaliwa at saka sa kanan. At pinatesting niya din dyan yung guys yung ano, busina. At pinatay ko na rin dyan guys, pinabuksan kasi niya yung upuan. Kasi para daw makita niya yung chassis kung tama ba, tugma ba yung nakasulat dun sa papel. Sabi niya ayos na ayos, tugma na tugma. At sabi ni kuya dyan, okay na okay na, na-check na natin lahat, gumagana lahat. At dumiretso na nga ako dito guys para magbayad. At nagbayad na nga pala ako dyan guys, 260. Bali yung nagastos ko nga pala ngayong araw guys magparehistro is 1,050, 500 sa smoke, 290 sa insurance, 260 naman dun sa loob ng LTO. At syempre nagmerienda na rin ako dyan, uminom ako ng Coca-Cola, grabe. At syempre mag-iwan ako ng sticker dito sa may puno ng bayabas. Dito to sa malapit sa parking sa loob ng LTO Las Piñas. Shoutout nga pala sa makakakuha dyan. Bali yung nagastos ko ngayong araw 1,050. Ride safe always and peace.